Hi guys, Doctor J. And pag-uusapan natin ngayon ang isang tableta na, na napakaliit pero nakakagaling. So, sabi nila, wonder drug. So, ang tabletang maliit na to, eh nakakagaling pala ng rayuma, sakit sa puso at stroke. So, yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Ang tabletang pinag-uusapan natin ay ang colchicine. So, napakaliit na tableta. Siguro pamilyar na kayo, nagamit na ninyo ito isang beses, dalawang beses, o madaming beses na. So, sabi nga nila, small but terrible. So, ang tableta na ito ay matagal na na na-formulate. In fact, eighteen hundreds na na merong colchicine. At ngayon, twenty twenty-three, nagagamit pa rin ang colchicine. So, number one na gamit ng colchicine ay rayuma, arthritis, particularly gouty arthritis. So, maganda ang colchicine sa pag-control para hindi ka sumpungin ng gouty attack, magte-take ka ng colchicine araw-araw. Maganda rin siyang pang-control kung nagkaroon ng flare o biglang namula, sumakit, napainom ka ng madaming beer, namulutan ka ng isaw o karne, kinabukasan, ayan na, namamaga na yung hinlalaki mo, so hindi ka na makalakad. So, inuman agad ng colchicine yan, pwedeng umimpis, mawala agad ang pain. So, yun yung unang gamit. So, ito yung, uh, regular na paggamit ng colchicine. Ginagamit siya sa rayuma. Pero, may mga bagong pag-aaral na ang colchicine hindi lang pala pang rayuma, kundi pang stroke pa. So, may mga bagong pag-aaral, more of secondary prevention. So, yung mga nagkaroon ng stroke, finollow up nila yan, and, uh, yung iba binigyan ng colchicine. So, during follow-up, mas mababa yung mga adverse events, yung mga major cardiac events tulad ng mga recurrence ng stroke, yung progression ng stroke. So, mas mababa siya while taking colchicine. So, may mga small studies po niyan. And hindi lang pala stroke. Maganda rin ang colchicine kapag meron kang sakit sa puso. Mayroong mga literature na lumabas na nagagamit siya sa merong chronic coronary artery disease. So, yung mga may baradong ugat, Maganda pala ang colchicine kasi nababawasan niya yung atake sa puso, yung mga mortality, yung ma-hospital ka, umaabot ng thirty percent. So mataas po yun. Isipin mo, iinom ka lang ng colchicine, bababa ng thirty porsyento yung komplikasyon. Sa napakaliit na tableta, at magkano lang, baka piso lang isa. So napakamurang gamot, di ba? So hindi lang siya sa mga chronic stable angina o may barado sa puso. Nagagamit ang, ang colchicine doon sa mga bagong atake sa puso. So may mga lumabas din na mga pag-aaral na nagagamit ang colchicine, maganda ang colchicine doon sa mga nagkaroon ng heart attack. Maganda ang colchicine doon sa mga nagkaroon ng stent. Yung mga kinabitan ng stent, eh, nakakatulong din pala ang colchicine sa major, uh, outcome na mabawasan na magkaroon ng recurrent heart, heart attack, magkaroon ng heart failure, mortality, yung pagbara ng stent, di ba? Pag kinabitan ka ng stent sa puso, nababawasan ang pagbara ng stent sa pamamagitan ng pag-inom ng colchicine. So, napakaliit tableta pero wonder drug pala. So, pero hindi po dapat uminom ng colchicine basta-basta. Kailangan po upon the guidance of your doctor. So, hindi pwedeng inom ka lang ng inom kasi napanood mo sa video na nabasa ninyo na safe pala at marami siyang, uh, medical benefits. Ang pag-inom po ng colchicine is upon the guidance of your doctor, upon the guidance of your internist, upon the guidance of your internist, or upon the guidance of your rheumatologist. So, I hope may nakuha na naman kayong learnings, medical information with this video. So, kapag may tanong medical o may nararamdaman, ang tanong ng bayan, what to do? Doctor J.